Another day, another game na naman tayo, mga doy. <laughs> Itong game na to, mga doy, ito yung patunay na hindi talaga basihan yung kill para manalo sa digmaan. Kung gusto nyong masaksihan ang buong kwento, wala na kayong ibang gagawin, makinig lang naman kayo, tapos manood, yun lang. Napakasimple, di ba? Kumbaga, wala na kayong ibang no choice, kundi tapusin nyo talaga to.
Wala kaming pakialam!
Bakit ba?
Kasi sa game na to, hirap na hirap talaga in taon yung kahimtang ko. Kaya gumawa ako ng ibang way kasama yung paraan para mairaos ko lang yung bakbakan na to. Dito, nagpagong na ako diretso, mga doy. Hindi na ako nakapag-request back up, pero dapat alam na ng mga kakampi ko yun. Kumbaga, hindi na sila dapat dito manduhan. Sus Mariosep, kita nyo, di ba? Kinuyog ako, mga doy. Dito, papunta sana akong gold lane kasi tutulungan ko sana yung kakampi ko. Pero di ko lubos akalain, nandito pala yung Grock tapos yung Roger na yan. Ano ba naman yan? Narong moves na naman ako. <laughs> Nakita ko yung mage nila dito sa gitna, kaya agad-agad na akong pumunta. Hindi na ako nagsasabi na pupunta ako dito. Tumulong na lang kayo kung gusto nyo. Buti na lang din talaga tumulong din yung mga kakampi ko. Kaya dito sa pagkakataon na to, mga doy, lumamang kami kasi wala yung core nila. Kahit dumating man yung Terizla, wala na talaga siyang magagawa dyan, mga doy. Isa lang ang pwede niyang magagawa dyan, humiga na lang. <laughs> Dito, sumakay na pala ako sa ulap kasi medyo napapagod na rin ako kakalakad. Kaso may kalaban man pala dito sa pulang mananap ko. Agoy doy! Nandito na naman yung Grock tapos yung Roger. Naku po, ano ba naman to? Lagi kasi nagkakasama yung Roger tapos yung Grock na yan. Hindi talaga ako binibigyan na ng buff. O kita mo, nandito na naman yung Grock, mga doy. Kaya dito sa pagkakataon na to, yung sitwasyon ko, litong-lito na tapos gulong-gulo pa. Hindi na talaga ako binigyan ng karapatan mag-buff dito.
Madaldal ka eh. Nakakahiya kasi.
Pero hindi pa rin ako sumuko sa option ko na sabayan pa rin sila. Kaya dito, nakikita nyo naman siguro yan, mga doy, di ba? Makipagbakbakan na naman kami dito. Sinubukan ko muna yung kakayahan ko kung kaya ba talaga silang sabayan. Pero nahihirapan talaga ako, mga doy, kasi napugo na ako eh. As you can see, makikita nyo naman siguro yan. May evidence naman dyan eh. Pero buti na lang talaga na shutdown namin yung Roger. Unang pagkakataon na humiga siya. Pero nararamdaman ko talaga na hirap na hirap talaga ako, mga doy. Kaya ang ginawa ko sana dito, magpupush lang sana talaga ako. Kaya lang napitas na naman ako. Tapos sabi ng nana dito, sira daw yung win streak. Kaya sabi ko na lang sa kanila, sisigwi ako. Akong bahala dito sa Sigwi. Magdepensa lang kayo dyan.
Basta manalig lang kayo tsaka magtiwala na lang kayo sa akin. Mataas rin talaga kasi kumpiyansa ko na hindi basta-basta matapos yan ng kalaban kasi may na tapos may akay pa kami. Kaya hindi nila yan basta-bastang matapos mga doy. Pero gigil talaga sila. Gusto din talaga nilang tapusin. Kaya dito sa puntong to, nagkurog na talaga yung mga daliri ko. Sabi ko, huwag niyong pauwiin kasi pagkakataon ko na talaga to. Gubain ko na talaga yung tore nila kasi ito na lang yung pag-asa ko. Kaya dito, narinig ko na naman yung victory! <laughs>